What's up at welcome sa Poch O' Clock. Ito ang kauna-unahang episode ng Relitiko kung saan titingnan natin ang mga relo ng mga pulitiko. Ang talino, di ba? At dahil halalan season na, titingnan natin kung ano ang mga relong suot ng mga kandidato sa pagka-mayor sa syudad ng Maynila, ang kabisera ng Pilipinas. Tara na! Ang nakaluklok, Honey Lacuna.
Pinalaki po kami ng mga magulang namin. Ah, lima po kami magkakapatid. Ako po ang panganay.
So, itong relo na suot ni Mayor Honey dito, mapapansin nyo tatlong bagay, no? So, una, rose gold case and bracelet. Pangalawa, imbis na mga numero yung nasa dial, uh, mga diamond yan. And then pangatlo, medyo distorted yung kulay ng picture, no? So, mukhang mother of pearl dial to. At given those characteristics, tingin ko naka Rolex Datejust si uh, Mayor Honey dito. Specifically, yung reference one one six two three one. At yung size nito, mapapansin nyo kasi nasa thirty-six millimeters, no? Very famous ang, ang Rolex sa modelo na Datejust. Pag nakakita kayo ng mga nakaganitong style, typically, iniisip ng mga tao, Rolex na yan, no? At uh, syempre, maganda tong relo na to, no? This is a gorgeous watch uh, that Mayor Honey is wearing at masasabi natin na may taste ang kasalukuyang mayor ng Maynila. Kaso may kamahalan yan, naglalaro yan sa eight hundred thousand pesos sa secondary market. At siguro yung mas mura na relo na mai-recommend ko would be the S R E zero one zero J one from Seiko. Uh, itong Seiko, meron kasi siyang Presage line at itong mga Presage na relo, medyo mas formal kaysa sa mga normal na sporty na watches na kasama sa ibang lines ng Seiko katulad ng Seiko five Sports line at ang Prospex line. Makikita nyo din dito itong relo na to, two-tone pero yellow gold, hindi rose gold, at meron ding diamond markers. Kaso mas maliit to, nasa thirty millimeters. Pero kasi kung naghanap ka ng alternative sa relo ni Mayor Honey, tingin ko mas pang babae kaysa pang lalaki. Kaya nire-recommend ako pa rin ito. Um, sa mga authorized dealers ng Seiko, you will find the S R P would be around forty-two thousand three hundred fifty. Pero in the secondary market, nakakita ako nito na nagkakahalaga ng twenty-eight thousand pesos. Uh, ngayon, kung ganitong style yung gusto nyo, kahit hindi ka mukhang kamukha, tingin ko it achieves the same kind of look. Ang bagong muka, Sam Verzosa.
Tulong ko ngayon ng mga S B Mobile Clinic, yung mga masasarap na ayuda, yung mga kabuhayan packages na binibigay natin sa mga kababayan natin, lahat yan galing sa sariling bulsa. Sabi ko nga na kung kaya
Okay, so two main things pag tiningnan natin tong relo na suot ni, ni Sam dito. Una, all white yan. At pangalawa, medyo unique yung shape niya. Ah, yung shape na yan, mapapansin nyo kasi typically sa mga relo, ah, either pabilog or medyo rectangular yung hugis niya. But in this case, this is what they call uh, tonneau shape. Medyo mahirap yung spelling yan, kaya ilalagay ko na lang dito sa screen. Uh, all, all the same though, itong relo na to, gawa ng tatak na Richard Mille. Specifically, ito ang R M zero five five Bubba Watson version. So Richard Mille himself established the brand in two thousand one. Tapos immediately, pinasok niya sa ultra high-end luxury itong mga, mga relo na to at kilala ito sa pagkakaroon ng mga unique na materials. So iba-ibang klase ng materials yung ginagamit niya dyan kaysa sa typical na stainless steel. At mapapansin nyo, kitang-kita ang movement ng relo or yung kalamnan ng relo, makikita nyo sa, sa face nito. At itong si Bubba Watson naman is a professional golf player at kilala siya na sinusuot tong mga relo na to habang naglalaro. At as you can imagine, these watches are built to withstand um, a lot of a lot of pressure, a lot of different environments, a lot of different situations. And dahil yun sa mga unique na materials na ginagamit sa relo na to. At itong relo na to, yung halaga nito, mataas na mataas. Isa itong tumataginting na halos twenty-four million pesos plus taxes and duties kasi, kasi wala kayong makikita masyado nitong relo na to uh, dito sa Pilipinas. Pero yung alternative naman na naisip ko, siguro masasabi natin na mura na version ng mga relo, hindi lang relo ni Sam, uh, but also in general, mura na version ng mga Richard Mille na watches. Itong brand nito ay isang tinat- brand na Chinese na tinatawag na Ciga Design. Pinili ko tong relong Edge mula sa Ciga Design dahil una, tonneau shaped siya, katulad ng or kahugis ng relo ni Sam. At pangalawa, makikita nyo din yung kalamnan ng relo. Ito ang tinatawag na skeletonized uh, movement. At make no mistake, this is not just a cheap copy, kahit Chinese pa yung brand. Itong brand na to, no, nanalo na to ng mga awards mula sa Switzerland at sa Germany, specifically para sa design ng mga relo nila. At on the official website, the Edge sells for two hundred seventy-nine U S dollars. Pagka kinonvert nyo yan sa pesos, nasa sixteen thousand pesos yan plus taxes and duties kasi kailangan nyo import yan. Pero may nakikita akong mga ganitong relo sa secondary market sa Philippines, no, na naglalaro lang ng mga ten thousand. Kaya naman, kahit medyo may kamahalan talaga yung Ciga Design, malayong malayo naman yan sa presyo ng suot na relo ni Sam dito na nasa halos twenty-four million pesos nga. Pero in terms of the look, in terms of the shape, medyo hawig naman. Kaya I think this is a good alternative for you guys. Ang nagbabalik na Yorme, Isko Moreno.
Ulit. <laughs> Mayor, nung two thousand twenty,
Makikita nyo dito yung relo ni Yorme. Uh, sa tingin ko, isa itong Jaeger lecoultre or J L C uh, Polaris Date. Malamang kulay asul yan, navy blue. And this brand, J L C, has long considered to be the watchmaker's watchmaker kasi nung unang panahon nagsusupply yan ng mga movement sa iba-ibang brands ng mga relo. At very distinct ang estilo ng relo nito. Mapapansin nyo parang dalawa yung, dalawa yung crown niya. And this is what they call uh, a compressor style dive watch. Mapapansin nyo din rubber strap, kaya napaka-sporty ng dating at tingin ko bagay yan sa campaign trail ni, ni Yorme. At sa mga stores ng J L C, binebenta to na six hundred fifteen thousand to six hundred eighty-five thousand depending on the variation. Pero pag tiningnan nyo sa secondary market, yan, makakita kayo ng mga nasa kalahati, mga three hundred thousand. At yung alternative na naisip ko na medyo reasonable yung presyo, uh, this is the Timex Waterbury Diver. Ang Timex ay isang American brand at matagal-tagal na silang gumagawa ng mga relo. Share ko lang yung pinakaunang relo ko nung bata ko na binigay ng mga magulang ko is, was also a Timex, specifically yung Indiglo, no? At makita nyo, itong Timex na to na alternative na pinopropose ko, medyo hawig sa relo ni Yorme at tingin ko maganda to. Meron ka pang tatlong klase, isa na nasa leather strap, isa na nasa rubber strap, at isa na nasa bracelet. At personally lang, gusto ko yung rubber strap kasi katulad nung kay Yorme to at medyo sporty yung datingan. Nakasale tong mga to, links in the description by the way. Yung bracelet version niya halos thirteen thousand, yung leather niya mas mataas lang ng konti sa eleven thousand, at yung rubber version, pinakamahal to pero sabi ko nga ito yung preference ko, mas mahal lang ng konti sa thirteen thousand pesos. Tingin ko pagdating sa style, uh, pati sa size, kasi forty-one millimeters to, yung kay Yorme nasa forty-two millimeters. Uh, very similar at, at you can achieve that look. At kung lodi nyo si Yorme, mga ganyang relo na suotin nyo. Ayun, nakita na natin ang mga relo ng mga kandidato sa pagka-mayor sa syudad ng Maynila. Una, si Honey Lacuna at ang kanyang Rolex Datejust. Pangalawa, si Sam Verzosa at ang kanyang Richard Mille R M zero five five Bubba Watson. At pangatlo, si Isko Moreno at ang kanyang J L C Polaris Date. Hindi pa man nagaganap ang eleksyon, palagay ko sa laban na to, panalo si Yorme Isko Moreno. Pinakagusto ko yung J L C Polaris Date kumpara sa dalawa. At ito pa ang pinakamura, no? At in terms of the styling, ito sa akin yung pinakagusto kong idagdag sa collection ko na personal. At kayo, i-share nyo din kung anong tingin nyo. Share nyo kung nagustuhan nyo ba yung mga alternatives. Pag meron kayong time, please hit like and subscribe to the channel and comment how you think we can improve. Bago lang tong channel na to, kaya ang suporta nyo napakahalaga sa akin. Maraming salamat sa inyong oras. Laters, yo!